Welcome everyone to my YouTube channel. Kung inyo po nagustuhan ang aking video, huwag niyo pong kakalimutan mag-like and hit the notification bell para updated po kayo sa mga bago po nating upload. So for today's vlog, binabaybay nga po namin ang Marilaque Highway kasi may pupuntahan po tayong isang magandang camp. Malapit lang po dito sa may Manukan, so hindi na po tayo lalayo. Hindi na po tayo pupunta ng Infantas, pinakadulo-dulo pa. Hindi talaga nakakasawa bumalik-balik dito sa Marilaque Highway, sa Tanay Rizal, kasi ang gaganda ng mga view, pati na rin ang daanan pasigsag. Pero advice ko lang sa iba na mag-iingat po kapag aakyat po dito. Itong araw na ito ay October 1st nung pumunta kami dito. Araw ng Tuesday. So biglaang gala na naman tayo. Ang karamihan po talaga ng mga umakyat po dito, Sabado at Linggo. Pero pag ganitong mga araw, wala pong gaano. Wala rin pitik pa itong araw. Siyempre, hindi nga naman ganun katao. So, dito tayo sa part ng Manukan. Dito lang po tayo banda. Hindi na po na lalayo pa sa kagaya ng Infanta. So, dito lang po tayo sa part na ito. Pagdating nyo lang po dito sa pinakadulo nito, may makikita po kayong signage na may tindahan. Doon po tayo kakaliwa, papunta po dun sa pupuntahan po natin camp. Dito po, kakaliwa po kayo dito. Yan yung may tindahan. So, pagdating niyo po dito, medyo maayos pa po yung daanan. May mga part na medyo rough road. So, mag-iingat din po kasi palusong po yung daanan dito. So, kailangan Maingat po at saka maliit lang po yung kalsada po dito.
Pababa pala siya.
Hindi nyo po, baka hindi nyo mapansin yung mga paparating na sasakyan. Kaya wag po tayong mag-overtake. Ingat-ingat po tayo dito sa part na ito. Maganda po ang daanan dito banda. Nung mga time na yan, ini-enjoy ko na lang din yung rides namin at saka yung ang gaganda ng mga view ng mga nadadaan namin. Ang dami din palang mga nakatira dito. Tapos yung iba, ang gaganda rin ng mga bahay, yung iba mga kubo. Nakakamiss tumira sa probinsya. Wala nga din palang signal dito. Meron sila mga pisonet, kaya nakakapag-signal na rin sila mga online. Pero yung call and text, wala, malabo. So, may mga makakasalubong nga rin na mga nakamotor, mga truck. Kaya, yun nga, kagaya ng sabi ko, ingat tayo. May mga part din na basa yung daanan, madulas, kaya pagdating din sa part na yan, dahan-dahan lang po tayo para hindi tayo madulas.
Dati nakapasok.
Yung mga ilog nga pala dito or mga kanal nila malilinis. Kung mapapansin nyo mamaya, ayan kagaya niyan, ang linis niyan dahil galing yan doon sa pupuntahan natin na river. Ngayon nga lang namin napasok itong lugar na ito dito sa part na may manukan. Hindi namin alam na may ganito pala dito.
Dito banda ang rough road.
So may nakapagsabi lang sa amin na maganda rin daw pumunta rito at
Pero pagdating naman siguro doon, hindi na.
Oo, maganda-ganda pa tong hindi pa naman ganong rough road eh.
marami kang pagpipilian po dito na halos tabi-tabi lang po.
Hindi naman na masyado.
May mga signage po nakalagay dyan, may madadaanan po kayo.
Slight lang. <laughs>
Ito na yung part na sinasabi ko sa inyo na medyo rough road. At siya nga pala, malapit na po tayo sa pupuntahan po natin. May makita po kayo maraming signage po dyan. Yan, dyan po kayo liliko yung mga signage na yan. Dito po tayo dadaan, papunta po doon sa camp ng Barangay Santo Niño.
Sige. I-guide mo kami, dog.
Babaybayin niyo lang po yan, bandang dulo, yun na po yun.
I-guide mo kami, dog, ha. Ginaguide nga tayo, eh.
Pagdating niyo po dito, rough road din po yung madadaanan niyo, puro mga bato. Tapos pababa pa siya, kaya dahan-dahan lang po tayo. Apa pala mga lods, wala pong entrance dito.
Oh, motor rough road.
Ang babayaran niyo lang po, cottage is worth 200, pero depende siguro kung maramihan kayo kasi meron silang cottage na malaki para sa maraming grupo. Tapos, 20 pesos po each para po sa environmental fee. Tulong na lang din po natin yun sa kanila.
Busog na ako.
Ayun.
Yun lang, oh. Tingnan mo yun, oh. Yun lang, oo.
Ito, oh. May jeep.
Ayan, dadaan niya dyan, Aiza.
Ha? May jeep. Tatawid ata yan.
Oo, tatawid na.
Diba? Buti kaya ng jeep yan, no?
Ay, oo, nakaraan nga truck eh.
Oh?
Truck yung dumaan.
Ang galing, oh. Kaya ng jeep. Dito kami mag-aano. Magre-rent. Ang ganda ng view.
Kaya mo stand, iba yung stand ko, baka umano. Hindi naman malambot.
Ganda dito.
Oo nga.
Eh?
Ang ganda ng view.
Naglawlaw pa, nagsawsaw kami dyan nakaraan.
Ano lang, maligo dun, ha?
Pwede, may bibili ba daw tayo?
Ah, isang coke po.
Andun na yung jeep, oh.
Coke po, 1.5.
Yung tumawid ng jeep kanina, ayun na, oh.
Yelo lang po.
Andun na siya, oh.
May pundador ho ba kayo dyan? <laughs> Ah, wala. Alfonso. <laughs>
Wala, gabi na tayo bayaw eh.
Oo, gabi na eh. Next time na natin.
Pwede tayo umano na ano sa susunod yung ano mga agahan natin.
Oo, okay.
Kahit dito lang pwede.
Ano ba mabibili nyo?
Oh.
Ay, masyadong malaki yun.
Ay, hindi naman po. Baka hindi na po
Sabi
Dito.
namin kaya yun. Pinakaano po, 1 hectare lang, gano'n.
Gusto ko yung mga ganun, no? Mga taas. Isang hektar lang buksan ng makina.
Yan ginawa po siguro nila noong bago.
Ini-start. Plano itulak.
Hindi ko po alam.
Ang barangay ho ito?
Barangay Santo Niño. Bali, ito po yung Lanatin
Santo Niño.
Barangay Santo Niño.
River.
Ay, wala pang pangalan tong ano?
Wala pa po, hindi pa po namin.
Dito po tumutuloy sa Agos River. Ito ba yun?
Hindi, ang Infanta ang Agos eh.
Hindi. Ah, oo nga pala.
Papaganon po.
Okay.
Bali, ito ay Santo Niño, tapos Daraitan, Infanta.
Punta yan.
Barangay Santo Niño pa lang.
Kasama natin yung mga bata, oh.
Ito na papuntang Daraitan to?
Dito lang, oh. Diyan lang sila, masaya na, oh.
Ay, yung Daraitan doon na pinag-swimingan.
Tuwan-tuwa yan.
Ay, pinunta natin nila Joy.
Natayo sila, Jacob.
Nila Papa na hindi tayo nag-swimming.
Daraitan.
Oh, dagat.
Dagat.
Yung Infanta.
Sarap magkaroon ng bahay dito.
Ah, so ito mauuna.
Maliwanag, di kita yung ano.
Ito po muna bago
Ah, oo nga. Yung Agos River pala, dito galing.
Tamis na maayos na eh.
Ilog po yan,
Ha?
Tamis.
oh, ilog.
Tamis nga eh.
Bayaw, dito galing yung Agos River.
Sa susunod niyo yung balik, ang gawin ninyo, kunin niyo yung ano ko. Ako yung may alam eh, hindi po ako. Kasi nung po ay sinabi lang sa akin.
Maganda 'no, hindi crowded. Kasi hindi pa masyado alam nung ano
Kahit o ganyan rough road, pwede na yan.
Hindi pa naalam ng mga
yan.
Sasamento
tao.
4x4 naman eh, pwede.
Kung hindi nga kami
sasamento na nila yan sa,
Ba?
sumama kay kuya, at saan ko, hindi namin makikita to.
naka, ano na yan, sasamento.
Ano cement?
Oh?
Ito, lalagyan ng tulay.
Ang nagturo lang
Kasi
Yung sa Daraitan, kahoy lang ang tulay dun eh.
dito, yung
hindi po yung tulay doon, gagawa na
kakilala nila kuya
Kakilala nila.
ng daanan ng four wheels.
sa lupa. Dinala kami dito, nakamotor.
Ang pondo nang galing po kay Lito Lapid at saka kay Coco Martin.
Hmm.
Aba.
Kasi dito nag-shooting si
Ah.
Oo, si Coco Martin eh.
Ah, dito ba yun?
Doon oh, yung tawid, di ba?
Probinsyano.
Dito.
Dito nag-shooting.
Opo, ayun tulay na yun.
Dito sila nag-shooting?
Dito. Nakita mo yung poster na yung
Ano pong tulay?
Ayun doon.
turo namin?
Pero hindi na siya yung original,
Hmm.
May welcome doon,
bago na yun.
Ah, oo.
welcome Coco Martin doon, no?
Ito, mga ano yan, yung ilog na yan, dyan namatay si
Ganda rito.
Ito ba yun?
Lito Lapid.
Dito, para kita mo.
Pero nabuhay siya ngayon.
Pero buhay na po ngayon,
<laughs>
Buhay yun, tatakbo nga ako senador.
nalakad na.
Eh. Senador na yan. <laughs> Niloloko niyo si ate, ah. Sige tayo, pagbalik namin. Salamat to dito, ha.
Salamat po.
Salamat to.
Kunin mo.
Pagbalik natin. Dito rin tayo. Diyan lang naman sila eh.
Ah, okey.
Buti nga lumabas siya, nakita na. Kundi, doon na ako paparada talaga.
Ayoko dun, gusto ko dito eh.
Hmm.
Kasi tabing-tabing ano eh.
Oh, sige na, oh, kumain na kayo, oh. Oh.
Yeah. Mga mais mo diyan.
Cellphone mo yan?
Akin?
Picture mo rin.
Dali lang.
Anong oras na ba? Alas 5 na? Alas 5 na.
Magpa-5.
Ah, hindi na ako.
Hindi ko, sayang pinunta natin dito.
Tagal na ito, no? Ilang taon na to? 7 taon na yata.
Ano ba yun? Yan. Nalinis ko na yan. May mga 8 years na yan.
Pinabata na yung
Alat nga eh. Hindi, alam mo, inasinan ko na yan. Tapos yung mantika ginamit ko, pinagprituhan ko ng manok na binabad sa sabaw yung kalamansi.
Ang laki ng cottage na 'to, oh, pang maramihan na grupo.
Nga eh. Kumapit yung, ano, yung toyo ko sa
Ang ganda rito, ang tahimik, parang ang sarap manirahan dito.
pero binabad na toyo ko.
Pwede pala mag-ihaw.
Ginamit.
Ang ganda ng bahay na yun, oh, foreigner daw may-ari. Yan ang bahay na yan, oh. Tingnan mo, foreigner dito pa naninirahan sa Pilipinas. Ikot-ikot lang. Parang maganda 'tong kubo na 'to. Wow! Galing.
May kubo, oh. Tapos, ito rin. Ang ganda, oh, ang kubo. Akyat tayo. Ganda, oh. Sarap para probinsya. Tingnan nyo naman kung gaano kaganda dito. Diba? Maririnig mo lang yung daloy ng ilog. Tsaka huni ng mga ibon. Dumating kami dito mag-alas 5 na. So, bigla ang rides nga lang, wala sa plano. Mas natutuloy pa talaga pag bigla ang rides, no? Barangay Santo Niño nga pala ito. Wala pang pangalan yung paliguan na to. Wala pa siyang ano. So, Barangay Santo Niño lang ang tawag.
Kaya pa ng 16 ka. Ano yung buwan-buwan ng bayad? Kano yung mga 300, 200?
Aso ka, nandiyan ka pa sa lamesa.
Hindi malamig.
Cellphone ha, baka mahulog yan. Dapat meron kayong lagayan para
Oh, game. 1, 1, 2, 3. Isa pa. 1, 2, 3.
Ang ganda, ang ganda ng bahay.
Meanwhile.
Pack up na, pack up. Gabi na.
Hindi na rin ako nagpalit. Nagpalit ka ba ng damit mo? Yan ba yung suit mo kanina? Hindi.
Oh, ayan.
Ah, iba yung kay Bicolon pala.
Kanina, oo.
Ako, di na ako nagpalit. Wala naman akong baon pampalit.
Asa na punta? Uwi na?
Win. Win, ano.
Hindi na ako magsuot na
Mag-double check, baka may gamit na nakalimutan.
Eh, baka may mga gamit kayo na iwan, ha?
Mga gamit nyo.
Wala, wala. Dinala, dinala, dinala.
Andyan?
Sandali, mamaya na yan, mamaya na yan.
Ang lagay mo ng helmet ko.
Masyado yung bayaw para hindi magasgas.
Ha?
Salamat po. Tangkad, yung pick up niya na pula yata yon.
Parang maroon.
Diyan sila nakaparada.
Maroon.
Ah, maroon.
Eh.
Bago pa lang na talaga, parang hindi mo na
Ito talaga kinakapa ko lang
Oh, mas
Oo, hindi na
itong tahi.
maganda yung ano, hindi gaano madami.
ma-enjoy pati yung swimming eh.
Dahan-dahan lang, siguro pauwi na tayo ha.
Papakabit din ako niya.
Hindi man tayo nagmamadali eh. Gala lang ha.
Oo.
Para sigurado ano. Saka pagdating natin doon, wala ng traffic.
Wala nga traffic pag ganito.
Wala.
Ang traffic yung papunta doon. Oo, pauwi. Pero pa Maynila, walang traffic. Wala nga.
Ano?
Ay, salamat po, salamat.
Tingnan mo sila.
Tindahan dito si nanay, oh.
May tindahan pala sila, oh.
Hmm.
Sa kanila din to? Tulugan nila yan?
Hmm. Eh. Ano sa
Mm. Uwi na kami.